Ayan po. At pasensya na po kayo kung medyo malungkot ng kaunti itong ating background. Ay mamaya po ay malalaman niyo po kung bakit malungkot po yan. Pero ngayon po ay sa ngayon po ang ating pag-uusapan at paalala ko po sa inyo na dito po kahit kailan ay hindi po ako nagkamali or hindi po ako nagsalita rito ng hindi natutupad. Kagaya na lamang po nung sinasabi ko na kapag ka nag-subscribe kayo dito sa channel ko, VERANA Live Studio TV, ay gaganda at gugwapo kayo. Natupad na po. Lahat po ng mga subscriber ko ay magaganda at mga gwapo na ngayon. Ayan. Okay. Doon naman po sa baka po, sino po ba ang malapit or katabi ngayon ng aking Uncle BOYING Remulla? Opo, baka po kasi nagkamali kayo ng pagkapakinig, tama po yung inyong narinig at ako po ay nananawagan, baka naman po kung sino man po yung malapit sa aking Uncle Boying, ay pakibigwasan nyo nga po ng kaunti. Ay, pakisapak po ng kaunti. Hindi, tuduhan nyo pala ng sapak. Ay, hindi pala. Ay, yung sapak ba? Yung ganyan? Ganyan, parang gigisingin nyo lang po. Ah, gigisingin nyo lang po kasi po okay lang po sana yung nananaginip siya, pero ang masama na po nito ngayon ay binabangungot na po. Kaya pakisapak lang po ng kaunti. Ay, todo yung sapak. Yung tanggal yung ngalangala pagka sinapak nyo. Hindi, yun, gano'n. Pagka, di ba kayo, naranasan nyo naman yung inyong mamahal sa buhay. Kapag nagsasalita na, di ba sinasapak ninyo? Sapak ba ang tawag dyan sa ganyan-ganyan? Ay, hindi. Oh, sapak. Ay, hindi. Ano ba yung tawag dyan? Tatapikin. Tatapikin nyo lang po ng ganyan para magising. Kasi nga po, delikado po na baka po matuluyan itong aking Uncle Boying sa kanyang pagkakabangungot. Sabi ko naman po, wala pong masama pagka nananaginip tayo, pero ang masama po niyan pagka binabangungot na po kayo. Kasi, aba naman itong aking Uncle Boying.
Nanaginip nung una hanggang sa binangungot, abay nung magising. Pumunta na, nagpa-presscon na at ang sinasabi, ito raw mga sabungero ay may kaugnayan sa war on drugs ni President Duterte. Ano ba naman to si Uncle Boying na ito? <laughs> Ay, grabe oh. Ay nako, Diyos me, ano na nangyayari? Diyos ko po sa ating bayan. Hay. Diyos Mariosep. Ayan po, tama po yung inyong narinig. Pagka nung magising po siya, aba ay nagpa-presko na po at ang sinasabi ay may kaugnayan. Itong mga sabungirong mga nawawalang ito, doon sa war on drugs ni President Duterte, ay kailan pa ba yan? O samantalang, ano ba yun? Wala nga kaugnayan. <laughs> Napapaubo tuloy ako eh. <clears throat> Ano ba naman yan, Uncle Boying? Ngayon, ito na ngayon ang siste. Ay, aba, ay mukhang may naaamoy ako ah. Baka naman pwedeng makahingi na. Ba, siguro, hindi naman madamot itong aking Uncle Boying. Hindi madamot yan. Pagka humingi kayo ng kwan dyan, ng balato, ay hindi po madamot yan. Ako na po nagsasabi. Pero kailanman ay hindi po ako humingi ng balato dyan. Dahil sabi ko nga po, hindi ko na po kailangan ng pera. Katunayan, itong mga palad kong ito, allergy na po sa pera. Kaya hindi po ako humihingi ng balato dyan sa anumang transaksyon ng aking Uncle Boying. Hindi po. Narinig nyo naman po na kahit kailan, sinabi ko naman sa inyo, mabuhay man ako ng 1,000 taon pa, hindi ko na kailangan ng pera. Yan po ang totoo. Kaya kayo, baka sinasabi ko, binibigay kong tip sa inyo ay hindi po madamot yung aking Uncle Boying kasi parang may naaamoy lang po ako rito. Dahil, aba, ay kung ang pinapalabas na re, ay may kaugnayan daw itong mga sabungirong ito diyan sa mga war on drugs si President Duterte, abay, parang nakikinikinitan ako na iya-absolto si Atong Ang eh. Oh, ay, bantayan nyo yan mga kaibigan. Baka mamaya lalabas yan, walang kinalaman si Atong Ang dyan. Oh, alam nga naman ako may kinalaman dyan sa mga pinatay na mga sabungero na yan. Ay, hindi naman, kahit kailan, hindi ako tumungtong ng mga sabungan na yan. Oh. <laughs> Ayan, ang hirap unawain, ang hirap intindihin ang mga dumarating sa atin na mga nangyayari sa ating bansa. Pilit ko mang intindihin at pilit ko mang intindihin, unawain, ay talagang hindi ko maunawaan eh. At grabe. Ilang taon na bang wala si President Duterte? At iniuugnay niyo pa dyan sa sabungero na yan, mga nawawalan sa sabungero. Oo, parang time pa ni, tawag dito, nasakop pa yata ni President Duterte yan, pero paalis na po si President Duterte nung time na yon eh. At saka isa pa, wala namang nababanggit yan. Mas nababanggit nga, mayroon daw isang senador dyan na bagong halal na senador na kasabwat dyan sa mga sabungero na yan, di ba? Mayroon pang former judge. Oh, yan ba nababanggit noon? Wala po nababanggit na ganyan. Ngayon na lang. So ano naman kinalaman Uncle Boying si President Duterte? Ikaw naman, Uncle. Kung ano na nung sinasabi mo na, Uncle, ay sama yan, Uncle. Nandoon na nga, di ba sinasabi payat na payat na nga raw ating President Duterte? Tama na. Huwag na masyadong idiin ng idiin si President Duterte. Ay, ayun na nga, kita nyo na. Ano pa bang gusto nyo? Talagang kukuan talaga ninyo, talagang papatulan talaga ninyo hanggang malagutan ng hininga itong si President Duterte. Ganyan yung mga pronounce ninyo, mga ganyan. Napakakuan na naman. Hindi ko alam kung saan yung kung kayo pa ay nasa matinong pag-iisip or talagang maging hindi matino ay wala na, tinakasan na kayo ng bait. Imagine mo yung ganyan. But anyway, balikan na po natin yan. O, kahapon lamang po ay in-announce ko rito yung hindi abutin ng isang linggo, hindi abutin ng isang buwan, kundi maaaring bukas makalawa. Di ba yan sinasabi ko sa vlog ko kahapon na magtataasan ang mga bilihin dahil dito sa ipinataw ni Trump na taripa dito sa atin sa Pilipinas. Di ba sinabi ko yan kahapon? O ano nga yan? Narinig nyo yung balita sa Channel 7 kagabi na ang sinasabi, tumaas na naman kuryente. Ano pa yung tumaas?
Dali. Hindi ko nadala yung listahan ko eh. Kuryente at saka mga gasolina. O, tingnan mo. Karo-rollback lang nung isang araw yan. Ha? Dahil nandiyan sa pinataw ni Trump na yan, all automatic tumaas agad yung gasolina. Gasolina at saka kuryente tumaas na. Ha? Mabibigla na lang kayo kapag ka pumunta na kayo sa palengke or sa grocery, yung dating, bagay, hindi ko alam ang presyo ng sardinas ngayon eh. Magkano na ba ang sardinas ngayon? Ay, pagpalagay na natin, sabihin na natin na 20 pesos halimbawa sardinas na dating sardinas, eh baka ngayon, dahil dyan sa nagtaas na ng gasolina at saka itong kuryente, baka 50 pesos na yan. Kasi hindi ko po alam ang presyo ng kasi hindi naman ako bumibili ng sardinas dahil dati matagal na po ako hindi nakakabili ng sardinas kasi nga po, di ba sinasabi ko naman sa inyo, matagal na pong panahon na hindi ako kumakain ng kanin, kasama na po yung mga yan, kundi lahat na lang talbos na pwedeng kainan nyo lang po ang kinakain ko. Talbos ng kamote, talbos ng kangkong, talbos ng ampalaya, talbos ng ano yung madulas? Yung kulay violet na madulas, yung hinahalo din niya sa munggo eh. Yung madulas yon, alugbate. Yan, mga ganyan. Talbos ng yung bulaklak ng ano to? Kalabasa. Lahat po ng talbos na makakain. Dahon ng malunggay. Yan lang po ang mga kinakain ko. Marami po pong mga talbos-talbos yan. Marami pong mga, baka hindi ko nabanggit dito. Pero lahat po ng talbos na makakain yan po ang mga kinakain ko. Kaya nga, nagrereklamo na itong buhay ko. <laughs> Saan daw siya ngayon kukuha ng bulaklak ng katuray? <laughs> Hindi na raw uso yung katuray ngayon. Dati nung isang taon nakakuha pa siya. At dumayo pa siya sa parting Magsaysay, Occidental Mindoro pa. At yung isa, dumayo pa yata siya sa kwan. Dumayo pa sila sa, ano tawag dito? Romblon at Marinduque na para maghanap ng katuray. Yung po bang bulaklak ng katuray. Alam niyo po ba yung mga binanggit ko na yan? Pagsamasamahin niyo lang po yan. Tapos kung gusto niyo nga para hindi po kayo kwan, hindi po kayo manibago, igisa niyo po muna. Igisa niyo. Pagkagisa, sama-samahin niyo po yung mga gulay na yan.
Huwag po ninyong lulutuin ng lutong-luto. Yung tama lang yan. Tama lang na kumbaga, tamang patak lang ng pagluto. Halimbawa, luto, pak. Ayun, okay na, huwag niyo pong sobrahan. Tapos, ang pinaka pang palasa ninyo ay yung bagoong isda. Bagoong Ilocano, ika nga. Yung sinasabi ng Ilocano na bugoong. Ayan. <laughs> Yan, pangpalasa na inyo po. At huwag niyo pong lalagyan ng kuhan na sabaw. Huwag po. Napakasarap kainin yan. Aba, ay ako dito pag naggulay ako eh, antimano isang kaldero na yan. Ha? At almusal, tanghalian, hapunan, merinda pa sa gabi. Nagmimerinda po ako sa gabi kasi nga sa gabi ay natutulog ako mga around alauna na ng madaling araw ang tulog ko. Yan po ang routine ko eh. Ayan. Nako, sabihin ko sa inyo, napakaganda po yan sa kutis. At napakaganda, pangpabata. O imagine nyo lang, ha? Sige nga, sino ang maniniwala na 176 years old ko na? Walang maniniwala. Sigurado ako diyan. Walang maniniwala. Kasi kung ikukumpara nyo si Enrile sa akin, 100 years old lang yan. Tingnan mo naman. Pag nagsalita yan eh, ay, bangingi na, kumbaga. Masundan yung salita niya, isang kilometro. O, tingnan nyo, ang bilis ko pang magsalita. Mas matanda ako sa kanya, 176 years old. Saan naman kayo nakakita na 176 years old na ganito ang itsura? No? Wala kayong masasalat dito sa mukha ko na kahit na anong kan. Kahit na anong yung gaspang-gaspang, wala po. Para kayong nagsasalat ng kwan. Para kayong sumasalat ng ano to? Ng <laughs> ayoko nang ituloy. Yan po. Ganyan po. Nakikita nyo na. Kung health ang pag-uusapan, ay magmula po nung hindi na ako kumain ng kanin, wala na po akong nararamdaman. Dati, dami ko nararamdaman, may sakit ang likod, masakit ang kung ano, maraming sakit-sakit na nararamdaman. Pero magmula po noon, hindi ako kumakain ng ano to, ng kanin. Yan po, puro talbos lang talaga. Puro talbos lang. Tapos, kung kumain man ako ng Halimbawa, yung seafoods, halimbawa. Halimbawa, talaba or tahong, halimbawa. Kung kumain man po ako ng talaba, kuwan lang, mga 2 piraso lang po. Maging sa tahong, 2 piraso lang po. Talagang iniiwasan ko po talaga yung anumang kwan. Basta ang talagang pinanindigan ko, puro dahon, puro talbos. Yan po ang talagang pinanindigan ko. Pero madalang po akong kumain ng halimbawa tahong na 2 piraso. Madalang po. Siguro isang beses sa isang taon. Ganun lang. Oh, pero tingnan nyo naman. Walang sakit. Oh, ay, sino? Tingnan. Mayroon bang ganyan? Kakinis yung mga mukha nitong mga scammer? At saka isa pa, pag nagiging scammer kayo, papangit lalo kayo. Oh. Kung kayo ay mga magnanakaw ngayon, kaya hinahamon ko itong mga kwan, itong mga congressman. Kung kayo ay magnanakaw ngayon, mag-subscribe kayo doon sa channel ko, makakalimutan nyo ang magnakaw. At mabubuhay kayo ng matagal. Pero kung tuloy-tuloy ang inyong pagnanakaw, oh, kagaya nito, may mga sakit na kayo. May mga sakit na po yan. Binigyan ko na po ng sakit yung mga yan. Yung iba po dyan, unti-unti na pong lumulobo ang bayag. Sasabog na lang po yan sa mukha nila. O, tingnan mo nga yung dati dyan na si Gorio, di ba? Lumaki, sumabog, nagpa-opera. O, ay yun po ang kunin ko. Kaya, hindi ko alam kung nag-subscribe na si Gorio. Parang nag-subscribe niya yata. Ganun po. Ang mangyayari po sa inyo, kapag nakita nyo ito, napanood ninyo itong video ko, tapos hindi kayo nag-subscribe, nako, mananatili kayong pangit. Hindi kaigaya ang pagmumukha ninyo. Pero pag nag-subscribe kayo dito, sabihin ko sa inyo, on the spot, pagkagising nyo, antimano, antimano, ganyan yung mukha nyo. Napakakinis yan. Kahit pa ang mga mukha ninyo ay kasing gaspang ng balat ng talaba. Pag nag-subscribe kayo dito, kinabukasan lang. Pag sinalat niyo ang kinis ng mukha niyo. Tandaan niyo yan. Ay ngayon, makikita niyo talagang matanda na talaga ako. Pero hindi kasing tanda na Enrile. Talaga namang matanda na ako. Oh, si Enrile, tingnan nun, talagang lahat yan, lawit na yan, lahat. Oh, ikumpara nyo nga dito kay Kwan, dito kay Banat By. Oh, ang bata pa yan ni Banat By, pero nakalawit na yung Kwan, labi. Sa kaka-content kay Maharlika.
Yan yun. Kapag ka kinontent niyo si Maharlika ng negative, lalawit talaga <laughs> yung labi mo. Tigilan mo. Oh, itong mga ulikba na ito. Anyway, sabi ko nga, diskarte niyo, sige. Bahala kayo. Total naman makukulong na kayo dahil nga nagsampa na si Cathy Binag ng demanda laban sa inyo. At yon, itong mga kulukoy dyan. At nagkakampi-kampihan itong mga kulukoy na ito. Tingnan mo yung mga mukha, ang papangit. Diyos ko. <clears throat> Ang hilig-hilig dyan, humarap sa camera, yung itsura, parang hindi kaiga-igaya. Nakakasuka. <laughs> Kagaya ni itong si Claire Castro. Ay baka po sa isang linggo yan or isang next month. Pinag-uusapan na po eh yung pagpapalit dito kay Castro na boses parrot or boses loro. Ayan. Sabagay, bumalik ka na lang sa pagbablog mo, no? Miss Castro, kasi doon ka nababagay kasi at least doon ay walang pupuna sa iyo. Ay dyan, maraming pupuna. Pupunahin ka nitong amo mo na imaginin mo. Kinukan mo pa, kinukompetensya mo, paramihan kayo ng fake news. Aba, ano ba naman yan, Mario Joseph? <coughs> Okay, at yun na nga po. Mabalik tayo doon sa kwan. Sa sinabi kong magtataasan ng bilihin. Sinabi ko na yan. Noong diniklara, kasi ngayon pong kwan, uno na, ngayong uno, magtitik effect yung 20% na taripa na ipinataw sa atin ng Amerika. So, sabi ko naman sa inyo, pagka-announce pa lang yan, sigurado magtataasan. Nangyari. Ano pa ba ang gusto niyong patunayan pa sa mga sinasabi ko? Ayan. Ngayon, at dahil nga po sa kwan, sa Masyado na yatang yung pangarap ni Uncle Boying na hindi pa natutupad, ay kaya binabangungot na. Kaya pakisapak lang po ng matindi. Ha? Ano ba yung sapak ako ng sapak? Yung ano yun, kalampagin na yun para magising. Tapikin, tapikin. Tapikin nyo lang po. Kawawa naman si Uncle Boying. Ayan. At imaginein mo, pati yung mga sabungero inuugnay sa <laughs> mga war on drugs. Ay, Mariosep. Pagkatapos yan, sasabihin, napag-alaman na itong si Duterte ang nagpapatay sa mga sabungero. Yan na naman. At itong si Atong Ang, inosente. Ganon. Mariosep, may batas pa ba dito sa atin? Nasaan ang batas? Nasaan ang hustisya? Tingnan nyo. Kung hindi ba nga naman kayo mga ulol, ang tagal-tagal na yung mga kasong sabungero na yan. Hanggang ngayon, kung wala pang tumayong testigo, hindi pa na nabuksan ulit. Wala na. Kasi mga inutil. Tapos ngayon, iuugnay nyo kay President Duterte ang pagkamatay nitong mga sabungeros. Mga kan kayo. Ay, kaya tingnan nyo naman itong balat ni Uncle Boying, parang panggatong. Parang panggatong. Hanggat ikaw ay gumagawa ng kasalbahihan, hanggat ikaw ay gumagawa ng kademonyuhan, expectin mo na. Kung hindi man parang panggatong yung balat at mukha mo, para ng kanyan, balat ng talaba. Ganyan kakakapal ang pagmumukha ninyo. Mga buwaka ng ina nyo. Mag-subscribe kayo dito sa channel ko at para mawala na yung kademonyuhan sa utak ninyo. Kasi kung hindi kayo mag-subscribe, puro kademonyuhan, abay gagamitin ko na yung aking mahiwagang manika rito at tusukin ko lang kayo ng tusukin ng karayom. Intindes? Nagkakaintindihan ba tayo? Sagot! Sumagot ka! <laughs> Tulungan kita, hanap mo siya. <laughs> Ay, nako. Anyway, sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, hindi ko man kayo nabati sa unang salyada natin ay siyempre dito. Hindi po pwedeng makalimutan ko na hindi paalala sa inyo na mag-ingat po kayo lagi, lalo po ngayon tag-ulan na, kabi-kabila na po yung bagyo, kabi-kabila na po yung baha, at mayroon na rin pong namatay na bata na nabitawan ng nanay. Ay, Diyos mio, patay po yung kanyang anak. Ingat po kayo palagi, ano? Yun po ang pakaingatan nyo. Yung kung hindi rin lang po kailangan na lumabas kayo ng bahay, huwag na po kayong lumabas ng bahay. Kasi kapag ka lumabas kayo ng bahay, tapos mayroon kayong konting sugat doon sa inyong paa, at lumusong kayo sa baha, maaaring ma-leptospirosis po kayo. Kaya pakaingat po kayo. Pero maliban po dyan, ay gusto ko lamang pong ipahatid sa inyo ang aking mapagpalang pagbati sa inyo. Sana manawari, maligtas kayo sa lahat ng sakit, maligtas kayo sa lahat ng uri ng ano pa mga dumarating sa atin dito. Lahat po maligtas kayo, bagkos swerteng walang katapusan nawa ang darating sa inyo. Hanggang dito na lamang po. Mahal na mahal ko po kayong lahat.